Aries, ngayong araw ay pag-iingat para sa iyo, huwag kakagad magbibigay ng pagtitiwala sa mga makakausap. Dahil kung may malalaman sa iyo, na pakinabang ay talagang iiwanan ka na, at sila ang gagawa ang pinapahiwatig, at kung mayroon ka pang ibang dapat ayusin, ay pwede mong magawa, basta maging mapaghintay, at huwag maiinip at magagawa mo ng maayos ang lahat. Ang kahinaan ng iyong ugali ngayong araw, ay madali kang lapitan, o hinga ng tulong, kaya umiwas ka muna sa mga lalapit sa iyo, na ibang tao ngayong araw, dahil bad energy ang kayang maibibigay sa iyo. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, ikaw ay laging mag-obserba, ang makikita mo ay bigyan mo ng payo, na mababa ang pananalita, ng kanilang gagawin, ang iyong masasabi ng lalong silang maging mapagmahal sa pamilya. Sa iyong pera ay pagsisinop ngayong araw, kahit pa kaibigan, o kamag-anak, ay huwag magbibigay, kung ikaw ay lalapitan, ang pahiwatig ng makaiwas ka sa problema sa pera. Sa trabaho ay maayos ang pahiwatig, kung gagawa ng gawain, na importante ngayong araw, ay dahan-dahan na focus ka, nang makaiwas ka na mapapag-alitan, at nang matutuwa pa ang iyong superior, para kung may rekomendasyon para sa pag-asenso ay hindi ka malilimutan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 25, number 39 at number 8. Taurus, ngayong araw ang plano, na balak mong pasyalan. Ang kaibigan, dapat ay ready ka sa maisasagot sa iyo, kung maganda o pangit, dahil kaibigan mo lang siya kaya huwag kang umasa na kahit dikit kayo noon bata pa kayo, ang pinapahiwatig, at umiwas ka lang sa mga taong mahilig mag-angat sa sarili. Ngayong araw, dahil bad energy sila sa iyo na makukuhanan ka ng kaalaman dahil sa iyong kabaitan, at huwag kang gagawa ng pagpirma ngayong araw, dahil pwede mawalan ka ng pera o talagang walang pag-asenso ng maayos ang pwedeng mangyari.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa pamilya ang pahiwatig ngayong araw, ay pwedeng magkaroon ng problema ang miyembro ng pamilya, kaya iyong lakasan ang pakiramdam, at nang iyong mapansin kagad, at baka nahihiya magsabi, nang matulungan kagad, para hindi lumaki kung may problema siya. Sa may negosyo ang pahiwatig ngayong araw ay pwedeng magkaroon ng problema, kaya iyong talasan ang mata at isipan, na mapigilan mo ang senyales na problema, at huwag nang lumaki.
Sa pagmamahalan ngayong araw ay maging mapagkumbaba ka, at iwasan mo lang magalit kagad nang wala kang masabing ikakasakit ng damdamin ng makakadinig, nang maiwasan makapasok ang bad energy. Ang pinapahiwatig, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 7, number 26 at number 8. Gemini, ngayong araw may pahiwatig ang iyong gabay, ay mayroon kang mahinang enerhiya ng swerte, kaya mas mainam na huwag nang gumawa ng transaction, o huwag na magbigay ng pagsang-ayon sa mga makakausap para makaiwas ka sa problema. Mas mainam na makadalaw ka sa mga magulang, kung may iba pang pupuntahan sila ang unahin mo ang magulang, na dalawin para mabigyan ka ng aura ng katalinuhan, dahil sa sila ay iyong napasaya ang pinapahiwatig.
Sa tahanan ang pahiwatig sa pamilya ngayong araw, ay obserbahan sa mga kalusugan ng mga miyembro ng pamilya, nang makatipid ka sa gastos dahil may senyales na may dadalaw ng hanging nagbibigay ng ikakahina ng kalusugan. Sa iyong pera ngayong araw ang dapat ay mag-ingat sa paglalabas ng pera, ang magulang ang pwedeng mong tulungan at mga kapatid, nang lalong gumanda ang grasya ng iyong pagkakaperahan. Sa trabaho ang pahiwatig ay pag-asenso ngayong araw, kaya huwag magpapataan sa mga dapat na magawa, lalo na kung mahalagang gawain, at huwag kang magtiwala kagad sa ibang kasama sa trabaho, dahil pwedeng sila ang magbigay ng suliranin. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number 10, number 25 at number 33.
Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, ang pakikipag-usap mo kung tungkol sa negosyo ang usapan, ay iwasan mo muna dahil mahina ang aura mo sa deal, mas malakas sila baka matalo ka. Kung may gagawin desisyon sa ibang araw ka makipag-usap, magstay ka sa mga kapamilya at doon ka pwedeng makagawa ng aura ng mga swerte, at pwede kang sumama sa deal ng minamahal kung gusto kang isama, at may aura kayong dalawa ng naaayon sa sitwasyon kung may dapat na aayusin.
Ngayong araw ang pahiwatig sa iyong pera, ay wala kang pagpapautang at pagtulong na gagawin sa ibang tao, nang makaiwas ka sa kagalitan, magulang ang iyong tulungan kagad, pag lumapit ayon sa gabay, nang tuloy-tuloy ang grasya ng biyaya ng swerte mo sa pagkakaperahan. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay maging masinop, dahil pwede kang mawaglitan ng mga gawain na importante, kung madidelay ka na makita, ay makakaapekto sa iyong mga pangarap sa trabaho, kaya maging maingat sa lahat ng oras sa trabaho. Sa pagmamahalan ngayong araw ay walang senyales na tampuhan. Ang laging masaya kang nakakausap ng pamilya, ang madadala ng gabay ay laging masayang pamilya, at naaalagaan ang kabuhayan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number 19, number 45 at number 12. Leo. Ngayong araw may pahiwatig sa usapan na magagawa. Ay pwedeng masubok ang iyong pasensya na dapat naman.
Ay magpasensya ka dahil para hindi mawala ang mga good na tao na iyong makakadeal, kaya dapat ay sinisigurado mo ang gagawin at sasabihin, nang magbibigay sa iyo ng masayang araw na ikakatagumpay, at kung may biglaang deal na lumapit sa iyo ngayong araw, kahit matagal mo nang kakilala, ay tanggihan mo na dahil may senyales, sa una lang kayo kikita ng maayos, sa huli ay magkakagalit na kayo dahil sa may magagawa siyang mali sa inyong usapan ang pinapahiwatig.
Sa iyong pera ay bawal na magpalabas sa ibang tao. Kung may ipon ka at gusto mong maglabas ng pera, ang dapat ay una ang pamilya, nang laging may grasya ng pagpapala para sa pagkakaperahan.
Sa tahanan sa miyembro ng pamilya may pahiwatig, na may masayang enerhiya ang miyembro, magbibigay sa kanila ang mga ikakatagumpay nila, sa gagawin sa hinaharap, kaya sabihan mo na ituloy ang gusto nilang gawin ngayong araw. Sa trabaho ngayong araw ay walang senyales na problema. Maging mas masinop sa buong araw, at kung may hihingi ng tulong sa iyo, na kasama sa trabaho ay pwede kang tumulong pag nakatapos ka na sa iyong gawain, saka ka tumulong ng may swerte kang aura sa trabaho na makikita ng mga kasama sa trabaho ang iyong katalinuhan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 24, number 19 at number 5. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig kung may hihilingin ang ilan sa mga kapatid, kung kaya mo ay pagbigyan mo na kagad, nang magkabigayan pa kayo ng swerte, sa bawat gusto ninyong gagawin, sa ibang tao, ay may mahina kang enerhiya, madali ka maawa kaya iwasan mo sila, hanggat maaga pag nakita na dahil sasamantalahin ka nila, at kukuhanan ka lang aura ng swerte. At kung ikaw naman ay may deal pa ngayong araw, ay ituloy mo kahit paggabi ang usapan dahil magagawa mong maayos ang lahat, at sa iyong pera ay ayos din ang magpalabas ngayong araw, sa pagtulong sa mga kamag-anak, na may tiwala ka magbabalik ng pera sa iyo, ang pinapahiwatig. Sa trabaho ay normal ngayong araw sa mga gawain, matatapos mo nang maayos dahil sa iyong kasipagan. Ang dapat mo lang iiwasan ay sumama sa mag-aaya sa iyo kung saan pa kayo pupunta dahil gastos na, at pwedeng magdamay pa ng ikakalungkot sa buhay tahanan, kaya dapat kang umiwas ng masaya, kang makakauwi at masaya sa buhay tahanan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 5, number 36 at number 22. Libra, ngayong araw ang pahiwatig kung may plano na isang paggawa ng negosyo ay okay ang iyong naiisip. At ang isang plano kung gagawa na mag-abroad para sa trabaho, kung bata ka pa ay pwedeng-pwede pero kung may trabaho ka na sa ngayon ay magstay ka na lang, dahil kaya mo ring umunlad ng maayos sa negosyo pag inyong pag-usapan, pag-aayon ang lahat ay ituloy mo ang plano pero kung mayroon na isang walang gana, ay ipagpaliban mo na lang muna. At ngayong araw ay maganda din na iyong aliwin ang mga magulang kung iyong bibisitahin, nang parehas na kayo ay gaganda ang kalusugan.
ay positive energy sa bawat isa sa pag-asenso. Sa tahanan ngayong araw sa miyembro ng pamilya, ay may maayos silang swerte, kung mag-apply sila ng trabaho at sa mga usapang may kinalaman sa pag-ibig, kaya advice mo lang ang dapat na gawin para sila ay lalong sumigla sa mga gustong gagawin ngayong araw. Sa trabaho ngayong araw ay walang senyales na problema, sa mga gawain ay maayos ang lahat, at pwede na ikaw ay makakuha ng paghanga sa ilan sa mga superior ng lihim at sila ay maaasahan mo na makakatulong sa iyo sa hinaharap para makagawa ka ng pag-asenso ang pinapahiwatig. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number 32, number 8 at number 20. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, kung mga bagay na laging gustong gawin para sa pamilya, kung pera naman ang involved ay ipagpaliban mo muna, dahil magagastusan ka lang, ipunin mo muna at may tamang oras na magagamit mo at aayon pa ang pamilya sa iyong mga plano kahit sa pagnenegosyo, o sa sila ay iyong bibigyan ng kasiyahan ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay masaya ang iyong enerhiya, na masinop sa dapat na gagawin, kaya pwede ka ring makagawa ng deal na magpapasaya sa iyong magagawa. Sa trabaho ngayong araw ay may senyales na problema, kaya maging maingat ka sa pagsasalita at pagbibigay ng mga mahalagang information sa mga kasama sa trabaho, ang pahiwatig ng gabay sa hanap buhay, dahil baka sila pa ang makakuha ng pag-asenso na nanggaling sa iyo ang kanilang gagawin. Sa iyong pera ay pwede kang makatulong sa magulang at mga kapatid, at kung may extra kang pera, ay bigyan ang mga anak nang mabigyan mo sila ng swerte sa pagkakaperahan, ayon sa iyong gabay sa pera. Sa pagmamahalan ay masaya at may maligayang araw, at pwedeng magkaroon ng malambing na pagmamahalan, na laging gagawa ang gumagabay, na alagaan ang inyong kabuhayan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number 24, number 40 at number 16.
Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig, ang iba mong mga ginagawa at matagal mong nang napaghihirapan ay may senyales na may katuparan na magbibigay sa iyo ng kasiyahan at kasama ang pamilya na magsasaya. May senyales pa na pwede may makita kang dating kaibigan, kung babae siya ay pwede kayong magsama kung gusto ninyong gumawa ng pagkakakitaan, yun ang maganda sa inyong bigla ang pagkikita ang pinapahiwatig. Sa tahanan ang pahiwatig ay wala ding magandang enerhiya sa mga miyembro, kaya iyong sabihan na bawal muna makipag-transaction, para makaiwas sila makakuha ng kalungkutan kung gagawa ng transaction. Sa trabaho ang pahiwatig ay maging mas matulungin ka lang ngayong araw, ang iyong dapat na magagawa, na siyang magbibigay sa iyo ng kasiyahan at makilala ka pa talaga ng mga superior, na ikaw ay maasahan sa trabaho. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number 20 at number 26 at number 30. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ay maganda ang aura na umiikot sa iyo, na magbibigay sa iyo ng kasiyahan. Kaya gawin mo ang lahat na nagawa mong plano ngayong araw, ay kaya mong magawa na maayos ang lahat, at kung may isa kayong usapan ng pamilya, o isa sa kapatid, na magsososyo kayo sa pagnenegosyo, ay wala dapat na maging lamang ang isa sa partihan, para hindi kayo magkakagalit sa hinaharap, at kung gusto nang maghiwalay na, ay maayos pa rin ang inyong relasyon, na kayo ay magkakaroon ang pinapahiwatig, at lagi kayong pwede magkaroon ng tulungan sa mga bawat isa. Sa tahanan ngayong araw ang miyembro ng pamilya, ay maging maingat sa isang deal na kanilang papasukin kung grupo sila, ay iyong sabihin, na maging wise at huwag munong pirma ng pirma, ang iyong sabihin ng makalihis sila sa kalungkutan. Sa iyong pera ngayong araw ang pahiwatig, ay huwag magtitiwala kahit pa nagkakaroon kayo na utang ang ng pera, at naiibabalik naman ang nautang sa iyo. Pero ngayong araw, huwag mo nang papautangin pa dahil hindi na siya makakabayad, kaya iwasan mo na muna siya pagtungkol sa pera. Sa trabaho ang pahiwatig ay normal na araw na masaya, walang problema sa mga gawain pag-unlad sa iyo, huwag ka lang magpapalate ng pasok sa trabaho ang pahiwatig ng iyong gabay sa hanap buhay.
Sa pagmamahalan ay walang pahiwatig na problema, may masayang araw, at laging makakaipon ng enerhiyang maganda para sa pamilya, sa pag-unlad ng ikakabuhay at gabay, ng pag-aalaga na huwag mabigyan ng pagsubok sa pag-iibigan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 29, number 10 at number 34. Aquarius, ngayong araw kung may makakausap ka na babae, dapat lang ay maging mapanuri ka dahil baka sila ay grupo ay dapat mo nang iwanan, para makaiwas ka sa mga biglaang suliranin, at ngayong araw kung may usapan kayo ng minamahal, ay unahin mo kagad, pag natapos ang mga obligasyon sa mga kausap, nang makagawa kayo ng masaya, at maalisan kayo ng bad energy, na binigay sa inyo ng mga nakausap na manggitin ang pahiwatig.
Sa pamilya sa tahanan ang pahiwatig sa mga anak, kung meron silang pupuntahan para sa trabaho, at may kahinaan ang kalusugan, ay unahin na magpalakas ng katawan, dahil baka mauwi sa matagal na pagpapagaling kung sila ay aalis pa ang pahiwatig. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig sa makakausap mo, na kasama sa hanap buhay, ay maging maingat ka, na magbigay ng iyong nalalaman dahil baka magamit nila, na ikaw ay maungusan pa nila kaya laging mag-ingat ang naaayon na iyong gawin. Sa pagmamahalan ay masaya ngayong araw, walang senyales na tampuhan, maging mas masuyo ka sa minamahal, nang lalong sumigla ang inyong pag-iibigan, sa bawat isa ng patuloy na may gabay na mag-aalaga ng kabuhayan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number 21, number 33 at number 10. Pisces, ang pahiwatig ngayong araw kung may pupuntahan ka na isang malayong lugar, dahil ang pwedeng makausap, ang iyong madadatnan sa una ay may kapangitan ang ugali, pero may natatagong husay sa pagkita ng pera, kaya kung magkakasundo kayo ay pwede kang makakuha sa kanya ng teknik sa ibang pamamaraan, kung sa pagnenegosyo, at sa ibang transaction mo ngayong araw, ay huwag ka na gumawa ng pakikipagkasundo sa mga dating kaibigan, dahil wala namang senyales na may swerte sa kanila ang pinapahiwatig.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay pwede kang magpahiram sa kamag-anak, kung kailangan talaga at makakabayad naman sila ng maayos basta tama lang ang iyong ibibigay. At lalong masaya kung makakatulong sa magulang kung ikaw ay lalapitan. Sa iyong trabaho ay normal na araw, walang senyales na problema. Magpakasipag sa gagawin ngayong araw, nang ikaw ay mapansin ng mga bossing, na isa sa kanila ay ang matutuwa sa iyo, at may kalakasan na makakatulong sa iyo sa hinaharap sa trabaho. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 35, number 9 at number 22.